Magandang magandang maganda pa ako sa hapon. Nandito na naman po ang inyong lingkod, D J Mitch ng Radyo twenty-six. Ikaw lang, sapat na. At syempre, kasama niyo na naman ang bidang-bidang partner sa Radyo Takilya, D J Hazel, ang babaitang naniniwala sa kasabihang kung ayaw. O tama na, Pantasya dear. Dumako naman tayo sa letter sender na si Doña Victorina. Wow, Doña Victorina, hindi ba't isensa butit natanong mo? Ayon dito, inilahad ni Doña Victorina ang pang...
Dear Radyo twenty-six, ako si Doña Victorina de los Reyes de Espadaña. Bata pa lang ay nais ko nang makapangasawa ng dayuhan. Ibig ko nang mapunta sa matataas na antas sa lipunan. Ngunit nakapangasawa ko ng isang maralitang Kastilang ipinatapon rito sa Pilipinas. Isang
Inaasahan ko ang inyong pagdating. Maupo kayo.
Ikinagagalak kong ipakilala ang aming pinsan, si Don Alfonso Linares de Espadaña.
Linares po.
Inaanak siya ng kamag-anak ni Padre Damaso at pribadong sekretaryo ng membro ng gabinete.
Nagagalak ako makilala ka.
Tumagal ang usapan namin ni Kapitan Tiago. Nang madako ang usapin kay Maria Clara, sinabi ko sa kanya,
May sakit siya, pero gagaling.
Clarita, narito kami upang gamutin ka at ipakilala ang aming pinsan, Linares.
Ginoong Linares, narito na si Padre Damaso. Maria! Maria! Anak ko! Hindi ka mamamatay! Kumalma ka, Padre.
Padre, nais ko nga palang ipakilala ang aming pinsan.
At sino ka?
Alfonso Linares po, anak ng iyong bayaw.
Ikaw pala ang inaanak ni Carlicos. Ano bang gusto ni Carlicos na gawin ko sa iyo?
Kinakailangan ko po ng trabaho at mapapangasawa.
Hindi ako naman ano. Naintindihan ko. Madali kita maihanap ng trabaho. Ngayon, tungkol sa asawa. Hmm, isang asawa?
Hindi ako nagmamadali, padre.
Halika't makiusap tayo kay Don Santiago.
talaga nga namang napakagaling ng aming pinsan. Ngayon, madali ko nang mailalapit si Clarita kay